Sabay-sabay po tayong manalangin sa Diyos, humingi ng paumanhin sa buong puso at kaluluwa. Kalimutan natin ang mga puot at galit sa ating kapwa. Iisipin natin ngayon ang ating Panginoon at ituon ang paniniwala sa Kanya. Isipin natin na walang hindi nagagawa ang Diyos. Magdasal tayo na may paniniwala sa Kanyang kabutihan at kakayahan na magpapagaling sa ating dinaramdam ngayon. Panginoon, sa iyong mapagmahal na kamay, ipinagkakatiwala namin ang aming kapatid na nagkasakit. Hilingin namin ang iyong kagalingan at pagpapagaling sa kanilang katawan, isip, at espiritu. Bigyan mo sila ng lakas at tibay upang malampasan ang kanilang karamdaman. Patnubayan mo ang mga doktor at nurse na nag-aalaga sa kanila, at bigyan mo sila ng karunungan at kasanayan upang maibalik ang kalusugan ng aming kapatid. Mahal na Panginoon, sa panahon ng sakit at paghihirap, narito kami upang humingi ng iyong biyaya. Iyong gabayan ang aming kapatid na nagkasakit, at bigyan mo sila ng kapayapaan at pag-asa. Iyong alisin ang kanilang sakit at pagdurusa, at ibalik mo ang kanilang kalusugan at lakas. Sa iyong pangalan, aming idinadalangin ito. Panginoon, sa iyong walang hanggang pag-ibig, kami ay nananalig sa iyong kapangyarihan. Iyong dinggin ang aming panalangin para sa aming kapatid na nagkasakit. Bigyan mo sila ng lakas ng loob at pananampalataya upang malampasan ang kanilang karamdaman. Iyong ibigay ang kanilang pangangailangan, at bigyan mo sila ng kaaliwan sa panahon ng kanilang paghihirap. Panginoon, sa iyong awa, kami ay humihingi ng iyong pagpapala sa aming kapatid na nagkasakit. Iyong bigyan sila ng pag-asa at lakas upang makalaban sa kanilang karamdaman. Iyong ibigay ang kanilang pangangailangan, at bigyan mo sila ng kapayapaan at pagmamahal sa panahon ng kanilang paghihirap. Mahal na Panginoon, sa iyong mapagmahal na kamay, ipinagkakatiwala namin ang aming kapatid na nagkasakit. Hilingin namin ang iyong kagalingan at pagpapagaling sa kanilang katawan, isip, at espiritu. Bigyan mo sila ng lakas at tibay upang malampasan ang kanilang karamdaman.
Patnubayan mo ang mga doktor at nurse na nag-aalaga sa kanila. At bigyan mo sila ng karunungan at kasanayan upang maibalik ang kalusugan ng aming kapatid. Amen.